So yun, sa araw na to gagawa tayo ng lagayan ng ating cellphone holder siya para may protection pa rin siya kahit umuulan, no? Kahit ito gamit natin. Maganda kasi ito eh. Eh dati kasi hindi kasya kasi sa ginawa ko dati na may nakalagay na ganito. So matibay kasi ito na may ganito. Kahit umuulan siya, kahit bagyo, hindi papasukan yung cellphone natin. So lalagyan ko pa rin siya ng pinaka-protection niya. Naisipan ko lang. So papakita ko lang sa inyo paano ko gagawin. So sukatin natin siya dyan. Kailangan sukat siya para pag pinasok natin, hindi siya aalog-alog. So ayan. Lagyan natin dyan. So, tapos, siyempre, susukatin natin. Lagyan natin ng linya. Okay, ganyan lang yan. So ginamit kong material dito na tinatawag na Sintra board o tupper board, tawag sa amin dito. Nagda-dicer pa ako. Yan gagawin natin. Pagkatapos niya, siyempre, putulin natin ito ng cutter blade. Madali lang itong putulin. Antayin din natin dito. Ito kasi medyo hindi siya straight. Straighten din natin. Ingat niyo sa pag-cut. So makikita nyo, nakat na natin siya. Kasyang-kasya na siya rito. Pwede natin siya lagyan dito sa magkabilang gilid, no? Pero mas maganda niyan, kailangan yung pinaka-camera niya dito, bubutasan natin sa gilid din dito mamaya. Para yung pinaka-camera niya makita. So makikita nyo, no, nakat na natin siya. Medyo manipis dito. Dito medyo babawasan ko pa konti. So yun, makikita nyo, nabawas na natin siya. So meron na uwang siya. Ang gagawin natin, lalagyan natin siya pinakabubong dito tsaka dito sa gilid. So ito, pwede naman natin bawasan to kasi hindi naman to sasama dun sa pinakalagayan niya. Pwede natin tanggalin to. Tapos lalagyan natin siya dito sa gilid. Pwede natin hatiin to. Lagyan natin sa gilid. Dito. Yan, pag ganyan. Magkabila.
Simple lang to, madali lang. Matapos niyan, meron na tayo dyan. Magkabila na yan. Dito naman tayo gagawa. Pwedeng ito, ito, ito. Pwedeng ito lagay natin. Yan, ito. Ayun, nakita nyo, nalagyan na natin siya. So, magiging ganyan ang format niyan. Pwede natin lagyan ng design dito. Magkabila. Ganyan yan. Ganyan may lagay niyan. Kailangan meron din siya nakalagay dito sa kabila. So, gagawin natin yan later. Ganyan magiging design niyan. Ganyan. Ganyan. Didikit natin yan pag ganyan. Ganyan lang kasimple. Pwede mong lagyan dito ng design. Pwede rin naman hindi. Ganun lang yun. Ngayon, didikit na natin siya, no? Para gamitin natin tong super glue. Dikit na natin magkabila. So, nakita nyo, tapos na, no? Bilis lang. Ganyan siya. Ganyan yung magiging format niya. So, lalagyan na lang natin siya dito ng pagitan dito para hindi siya umalog pag biniyahe natin. So, magiging ganyan lang yan, no? Naka, ano yan, nakapatong dyan. Lalagyan ko na lang siya rito, ano, para hindi siya umalog. Pinakaharang dito sa gilid, lalagyan natin para hindi siya alog. No, nakaganyan lang yan sa pinaka lagayan natin. So, may cover na siya. Hindi siya aalog. Kapag may nakaharang kasi dito na ano, parte, hindi siya aalog. Yun ang gagawin ko ngayon. So, ayun, nagawa na natin siya, no? So, nalagyan ko na siya ng pagitan dito para hindi siya umalog. So, pag pinasok natin to dito, So, ganyan lang siya. Ganyan. Habang umaandar yung, habang tumatakbo tayo, hindi aalog yan. Kahit gumaganon yan, hindi matatanggal to. Kasi nakapix siya dito. So, ganyan ang magiging ano niyan. Yan, oh. Yung camera niya. Kita yung camera. Pwede rin yung kahit nasa gitna yung camera mo, kita yan. So, kahit umaandar yan, hindi yan matatanggal kasi may nakaharang dito. So, ayun. Ang gagawin natin, kukulayan ko naman to. Kukulayan ko siya ng itim. Para, siyempre, mas maganda tignan. Yan lang yan. So, yun. Kung makikita nyo, natapos na yung ginagawa kong ano. Oh, kahit umuulan, nakaganyan pa rin siya. Ayan, oh. Ganda, di ba? Hindi siya aalog kasi may nakaharang siya rito. So, natapos na natin. Kinulayan natin. Kinoberan ko ng itim, katulad sa isa ko. So, ganyan siya. Yan yung finished product natin. So, makikita niyo, kakabit natin sa bike to. At ito na yung pinaka-finish na nagawa natin. So, ito na yung ginagawa natin kanina. Ito na yung pinaka-final na gawa natin. May sticker ako nilagay sa kanya. At meron siyang sticker dito na pag tinamaan ng ilaw, nagliliwanag yan. Meron din sa likod. Yung logo ko. Nilagyan ko siya rito ng butas. At niliha ko to. Pinaputi ko na lang. Hindi ko na nilagyan ng pinaka sticker na itim. Ginawa ko, niliha ko na lang siya para maganda tignan. At kasukat siya rito, no? Pag sinuot natin dito. Yan. Sukat na sukat yan. Ganyan siya. So, pag umuulan, may cover pa rin siya. So, matibay na matibay pa rin siya, no? Ganyan na ganyan yung product na nagawa natin, no? Ang ganda-ganda. Yan siya, pag nilagay natin sa bike dyan, yan yung pinaka, ano niya. Oh, makikita mo na yung camera dyan sa likod. Kahit di matanggalin. So, ganyan ang pinaka forma niya pag nilagay natin sa ating mga bike. Para sa mga rider, no? Itong product na to. So, yan. Yan ang itsura niya. So, dati kong ginawa na cellphone cover din. So, ito, ang sukat nito dito lang sa cellphone. So, kahit walang, hindi mo siya maikakabit kapag naka-plastic yan. So, sukat lang to ng cellphone. So, pakita ko sa inyo. Yan lang siya.
Hindi rin siya matatanggal habang bumabiyahe ka sa Panda. So, ganyan lang siya. Pwede ka rin ito ilagay. Tapos, ito yung pinaka... Ito naman kasi, pag nilagay ko to dito, masyado siyang maluwag. Ayan o. Maluwag siya. Kasi nga, ang sukat nito, dito ko siya sinukat. Ito. Ito, cellphone lang talaga sukat niyan. So, ganyan lang siya. Ito, kailangan may plastic talaga. Para masyado kasi malapad to. So, yun. Ito na yung pinaka finish na gawa natin. So, sa mga nanood ngayon, maraming salamat sa inyo. Ang material natin ay Sintra board o tinatawag na tupper board namin dati. So, ganyan siya pag walang ano, plastic. So, kailangan talaga may plastic siya kasi kasukat siya ng ginawa ko. So, yun. Salamat sa inyong lahat. And ciao!